Good morning, magandang umaga. Ano na ngayon? Wednesday? Yeah, Wednesday. Ang ano latest? <laughs> So, ang nangyari, 9 days dito yung mga apo ko. At saka, so, hinatid namin sila. Dinala sila dito noong tatlo kong anak na lalaki. So, they were all together in a car coming here last Saturday. The other Saturday. Kasi last week na ng bakasyon ng mga bata. So, dinrop nila yung dalawang apo namin, two grandchildren, Jason and Victoria here. So, nagstay sila ng 9 days. Hinatid namin noong Sunday. Today is Wednesday. So, hinatid namin noong Sunday. At marami nangyari. <laughs> So, hinatid namin ng Sunday. Nakauwi kami kahapon lang, Tuesday night. So, today is Wednesday. So, yeah, nag-sleep over kami dun sa friend ko. Shout out Doreen and Bong. Thank you. But then, we're going back on Saturday for the funeral, burial of our friend na pumanaw na. Okay. So, ang ginagawa ko ngayon ay kumakain ng breakfast. Breakfast ba to? <laughs> Gusto ko lang magkalaman ng tiyan ko. This is from Costco. At saka turon na galing sa Seafood City. Nag-harvest na ako kanina. Kasi magdidilig ako. I have to check all my plants. Ngayon, hinarvest ko yung okra at saka yung sitaw dahil ayokong tumanda dun sa plant at baka mabulok. Malaki na yung mga okra. 2 days kaming nawala pagdating ko kahapon. Dilig kagad ako eh, kasi uhaw na uhaw na ang mga halaman ko at gulay.
Ngayon, balak kong diligan ulit. Ngayong umaga, it's 9:45 na. Pero uulan mamayang hapon. Pero magdidilig rin ako para sumagana naman sila at sumaya. So, ganon ang nangyari sa amin nitong past weeks. I will show you yung mga hinarvest ko ngayon. Bago kami umalis noong Sunday ng mga bata, tinulungan ako ni Victoria mag harvest ng mga vegetables para dun sa friends ko at saka sa family rin nila Victoria at Jason. So, marami na nalinis ko ang harvesting. Pero pagdating ko ngayon, kailangan mag-harvest ulit ng okra, ampalaya, sitaw. At yung isang kamatis, pula na, kinuha ko. Okay, I will show you later. So, eto na yung hinarvest ko ngayon habang nagche-check ako. At yan, okra, ampalaya, sitaw, isang kamatis na namula. Yung mga siling malalaki kinukuha ko na rin. Itong ampalaya na to, ngayon ko lang umaga nakita. Pulang-pula, yellow na siya, orange. So, ito isi-seed yan eh. Kukuha ko ng seeds dyan para itanim next year. Okay, so yan. Aking kinuha ngayon at yung okra nga lumalaki na. Kailangan kong kunin. So, 2 days nga. Bali 3 days hindi ako nag-harvest. So, yan na yan. Ang harvest ko ngayong umaga. Eh, matindi init ngayon, pero uulan daw ngayong hapon. Hindi na siguro ako magdidilig. Paulan na eh, maambon. So, ang gagawin ko ngayon, lilinisin ko tong lamesa at napakadumi. Alam niyo na na wala kami ng 2, 3 days. Sunday, Monday, Tuesday. Wednesday ngayon. So, ang gagawin ko ngayon, ito, nabitin ako dito. Nagsiseeds ako ng spring onion o yung sibuyas na mura. Ayan ang seeds niya, yung black. Pero may nakuha na ako dito eh. May nakuha na akong mga seeds. Ang huli kong nakuha ay itong sunflower seeds.
Ito yung bago ngayong seeds ko na marami siyang bulaklak. Ito naman ay siniseeds ko rin. Ito yung dalawa kulay ng petunia, white and purple. So, ang seeds niya, yung maliliit na yan. Kala mo, yan, yung maliliit na yan ang seeds. So, para next year, hindi na naman ako bibili ng mga halaman. Pwede ko na siyang itanim. Hindi na ako gagasta pang bumili. At saka may mga na-seeds pa rin ako. Ang mga na-seeds ko na, asa na ba yun? Ah, ito. Ito yung arrangement ko ng ano, storage ko. <laughs> Lalagyan ng skyflakes. Ito, veggie seeds. Ito yung seeds galing ng China. Ito yung mga flower seeds ko. So, ayan. Ngayon, nandito sila sa, ayan, spring onions. Yun yung aking siniseeds ngayon. Ito na ang nakuha ko, oh. Yan. Nilalagay ko sa envelope para hindi siya, kasi pag plastic, para siya nasa-suffocate or I don't know what's happening. Pero, better sa papel na supot. Ito yung ampalaya kong nakuha. Yan. Para next year, eto, dito siya galing. Sa ganyan. Hugasan din, patuyuin. Diyan galing yung seeds nitong ampalaya. Eto na may red peppers. Nagustuhan kong malaking malaki itong ano eh. Malaking malaking red pepper. Yung siling panluto. Yan, kaya tinabi ko yung seeds. So far, yan ang mga nasi-save ko ngayon. Marami pa ako isa-save. Sinya, marigold. Ito, isang klase rin to ng bulaklak na isi-seeds ko. Ito siya, ganyan siya. Natuyo. Pagkatuyo na sila, yung kanilang mga bulaklak, may mga seeds yun. Ang seeds niya, ayan, sa loob nito. Sa loob nito ang seeds niya. Ayan. Seeds na yun. Ayan, na bumabagsak. Mga seeds na yun. Pwede nang itanim ulit. So, first year lang siguro dapat hindi ka na bumili next year. Kung alam mo na. <laughs> Well, actually, 2 years bago ko nalaman. I-google mo lang how to get the seeds ng halamang gusto mo or gulay na gusto mo.
So, ganyan ang pagsiseeds ko para hindi na ako bumibili ng mga flowers. Okay, so maglilinis na ako and see you next time. Umuulan na dito ako sa loob. Ito yung napitas ko, mga okra. Okay, see you next time. Bye-bye.